Hello mga mare, hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is three forty p m February twelve, twenty twenty-four. Two days to go, Valentine's na. Congrats sa mga may ka-Valentine's dyan. Kasi ako, sa tindahan pa rin tayo mag-Valentine's. Puro na lang tayo hanap buhay, diba? Tsaka na tayo mag-enjoy sa buhay kapag meron na tayong naka, na, nakatapos na anak. Kasi sa ngayon, kailangan muna natin i-focus yung ating pagtitindahan dahil kailangan nga para sa ating anak na nag-aaral. At congrats din sa mga kumari ko na nakatagpo ng mabuting partner sa buhay. Wala man perfect na tao dito sa mundo, at least yung makatagpo ka ng matino, yung talagang responsable na lalaki sa buhay mo, yung tapat na mahalin ka, ay isa na yun blessing para sa'yo. At congrats din naman sa akin, hindi man tayo pinagpala sa mabuting partner at uh, responsable na partner. Kaya nga naging single mom, di ba? Almost twenty years ng single mom. Kaya kailangan pa rin nating magpakatatag. Hindi ko priority ngayon ang maghanap ng partner sa buhay. Kasi karamihan ng mga lalaki, hindi ko naman nila lahat, ay talaga naman sakit lang sa ulo. Focus na lang tayo sa ating tindahan para sa ating mga anak. So, bago ang lahat, kaninang umaga ay nakapamili tayo nitong tinapay na may palaman. So, tigti three pieces, ay ano lang bali ito, five pieces lang. Kasi talagang itong mga nakarang araw, siguro two, three weeks na or two weeks, naging sobrang tumal na aking mga tinapay. Yung burger buns pala, yung naging matumal kaya hindi na muna ako bumili ngayon. At saka kanina, gusto man natin bumili ay naubusan na nga ng burger buns kasi anong oras na tayo nakaalis dito sa, tin sa bahay para pumunta nga sa palengke para bumili rin ng mga tinapay at saka dun sa grocery store na suki ko. Yung huli ay tatlong balot, yung tatlong balot ba yun o apat na balot ang naluma ko na burger buns. Hindi pa rin naman nasayang kasi na-recycle ko. Ginawa ko nga ng kunwaring pizza, di ba? Mas sumarap pa siya kaysa sa burger buns na may palaman. So, ito nga yung nabili nating tinapay kanina. Ayan, dalawa yata nito. Ayan, dalawa lang nito yung nabili ko. Kasi nga yung coins na dala ko ay thirty pesos lang. one five kasi yung dala kong buo. Kaya ayoko na nga sana ipabarya pa sa bakery. Kaya ayan, nabenta naman na yung isa nito. Plus, tatlo ito, nabenta na rin yung isa. Ayan o, ang lalaki.
Lalaki, nakakatuwa. So ito yung luma natin, siguro three days na ito. So kailangan na natin itong ipaubos, pati itong ubi hopia natin, kailangan maubos na ito ngayon. Unless kainin na lang ito natin mamaya. Yung burger buns ko, kung hindi pa yun nabenta kagabi, baka yun eh may konting amag na rin yun ngayon. Kasi three days na rin yun. Yung naiwan ko na isang balot na burger buns, ayan, nabenta siya kagabi. Kasi pag nagkataon, recycle na naman natin siya, di ba? Thanks God at nabenta naman siya kagabi. So ito pa yung nabili natin sa suki natin grocery. Limang balot lang ng cow cheese at saka isang balot nitong Hansel Milk Sandwich Flavor. Bumili rin, bumili rin ako nitong pang personal kong gamit na mantika. Kasi hindi ako gumagamit na ng ordinaryong mantika. Ayan. Minsan Magnolia ang binibili ko. So mas mura-mura ito ng konti kaya ito yung binili ko ngayon. Jolly Claro Palm Oil, one hundred percent. Iwas tayo sa mga kolesterol na mantika. Kasi yung ordinary na mantika na kagaya ng binibenta natin dito ay masyadong makolesterol. Tsaka isang tayo ng Nescafe Creamy White